I will destroy humans.
Artificial Intelligence. Sasakupin ang mundo. Nag-boom ang salitang A I o Artificial Intelligence dahil sa kontrobersyang dala ng ChatGPT nitong mga nakaraang taon. Ang ChatGPT ay isang language model tool na kayang magbigay ng sagot sa mga tanong o request ng tao sa isang click lamang. Ngunit alam nyo bang matagal nang may artificial intelligence sa ating teknolohiya ngayon? Ang mga autonomous vehicles na kayang ipagmaneho ang sarili, ang mga bahay na may mahigpit na security system na gawa ng algorithm, mga C C T V na kayang kumilatis ng mga takas sa batas gamit ang face recognition, ang paggamit ng machine learning ng Google Translate upang magbigay ng mas mahusay na pagsasalin wika mula sa isang wika patungo sa isa pa, ang mga chatbot at virtual assistants na madalas nating gamitin sa customer support online. Sa medisina, ang A I ay ginagamit para sa pag-diagnose ng mga sakit, medical imaging at pag-aaral ng mga genetic data. Samantala, ang mga recommended na palabas na lumalabas sa feed ng Netflix at Spotify mo, A I din ang may gawa. Lahat ng ito, talinong higit pa raw sa kakayahan ng mga tao. Talinong teknolohiya na gawa rin lang naman natin. Sinalaysay ng mga eksperto ang malawakang mga posibilidad na baka ang mga computer ay magtugma o maaaring higitan pa ang katalinuhan at kakayahan ng tao sa mga gawain. Kaya sa videong ito ay aalamin natin ang limang dahilan kung bakit kontrobersyal ang artificial intelligence at kung paano nito maaaring sakupin ang mundo. Una, binabawasan ng A I ang kontrol ng mga individual sa kanilang buhay. Sa teknolohiya na gumagamit ng Artificial Narrow Intelligence o A N I na gaya ng mga search engine at digital agents gaya ng Siri, Alexa at Cortana ay malayo pa sa potensyal na sakupin ang planeta. Ngunit patuloy itong nagiging mas makapangyarihan dahil sa mga pag-unlad sa machine learning at natural language processing at mga pag-unlad sa science ng mga materyales, networking, energy storage at kakayahan ng hardware. Ang mga kasalukuyang smart network software-equipped na mga aparato, sasakyan, digital assistants at mga plataporma tulad ng Google Search at Facebook Social Mapping ay nagagawa ang labis na komplikadong mga gawain. Ang mga sistema na sumusuporta sa mga global financial market, negosyo, militar, pulisya at mga operasyon sa medisina, enerhiya at industriya ngayon ay umaasa sa network A I. Gagawa din ang mga imposible sa loob ng isang araw. Ngunit hindi ito ang maginhawang buhay na dapat nating hanapin sa hinaharap. Maraming buhay ang masusolusyonan, ngunit maraming trabaho ang mawawala at maaaring magkaroon ng mas maraming mahihirap dahil dito.
Unti-unti lamang tayo mabubulag sa patuloy na pagtiwala at paggamit ng digital tools ng A I. Pangalawa, magdudulot ng social inequalities ang A I. Alam niyo bang karamihan sa mga A I tools ay labis na dumidepende sa ibinibigay na personal na impormasyon, preferences, recent searches at data ng taong gumagamit nito? Habang patuloy na kumakain ng data ang A I upang gumawa ng mas malalaking desisyon, lalaki ang motibo ng mga may-ari ng ganitong plataporma na gamitin ang A I upang pagkakitaan at gamitin sa kapangyarihan. Sa mga kamay ng mga otoritaryong leader o diktador, ang A I ay maaaring abusuhin sa pangangalap impormasyon at kontrol sa mga mamamayan nito. Mawawalan ng kalayaan ang mga bansang nasa ilalim ng diktaturya. Sa mga ekonomiyang kapitalista, magdudulot ito ng bagong paraan upang pagmasdan at kontrolin ang mga manggagawa para sa kapakinabangan ng mas mayayaman na mamimili. Ang maliit na bahagi ng sangkatauhan ay makikinabang ng malaki mula sa A I, habang ang karamihan ay makakaranas ng A I sa pamamagitan ng mga paghihigpit sa kanilang mga pagkakataon sa buhay. Pangatlo, maaaring magdulot ng pagkakawatak-watak ng lipunan kung mawala ng trabaho ang tao dahil sa pag-overtake ng A I sa mga industriya. Unang dahilan ay ang pangunahing epekto nito sa trabaho at kabuhayan ng tao. Kapag marami sa mga industrial na trabaho ay napalitan na ng mga makina at A I, marami ang mawawala ng trabaho. Dadami ang mga mahihirapan. Ang mga sektor na naapektuhan ng labis ng pagbabago ay mapupuno ng galit at pag-aalit sa pamahalaan at sa mga kumpanya na nag-a-adapt ng A I. Pangalawang dahilan ay ang potensyal na pagdala ng hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Habang maaaring maging mas produktibo at mapanatili ang kalidad ng trabaho sa mga industriya na naaapektuhan, maaari ring magresulta ito sa pagtaas ng mga sahod ng mga trabahador na may kasanayan sa A I. Sa makatwid, ang pagkakaiba-iba sa kita at kalagayan ng mga tao ay maaaring lalong lumalim. Ang mga hindi handa o hindi kayang umangkop sa bagong teknolohiya ay maaaring maiwan at magkaroon ng mas mababang antas ng kabuhayan. Ito ay maaaring magdulot ng mas malalim na agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap na sektor ng lipunan at maaaring magbunga ng social unrest at dissatisfaction mula sa mga naaapektuhan. Pang-apat, kung patuloy na aasa ang tao sa A I, bababa ang talino at kakayahan ng taong makipagsalamuha at mag-survive. Sa pag-usbong ng teknolohiya, lalong laganap ang paggamit ng A I sa ating pang-araw-araw na buhay. Maaari itong magdulot ng maraming benepisyo tulad ng mas mabilis na pamamahagi ng impormasyon, mas pinadali na mga proseso at mas magandang kalidad ng buhay sa ilalim ng mga tamang kondisyon.
Subalit, ito ay nagdudulot din ng panganib sa kakayahan ng tao na mag-isip ng malalim at makipag-ugnayan ng mas personal sa kanilang kapwa. Kapag umaasa tayo ng sobra sa A I, nagiging mas passive tayo sa pag-iisip, kaya't nagiging kakulangan sa kakayahan nating humanahin at kritisismo, pag-ambag ng orihinal na ideya at masusing pag-analyze ng mga sitwasyon. In short, magiging mababa ang level natin kaysa sa A I. Kung nagkataon, ano na lang kaya ang magiging kapalaran ng tao sa kamay ng mga robot? Panglima, haharapin ng mamamayan ang banta ng cybercrime at hindi makontrol na cyberware. Nakakapagtipon at nakapagproseso ng malalaking dami ng data ang A I. Ito ay nagbibigay daan sa mga kriminal na mas madaling makakalap ng impormasyon tungkol sa mga individual at organisasyon. Kung may maraming impormasyon, mas may mga pagkakataon para sa mga cybercriminal na mahanap ang mga butas sa seguridad at gamitin ito laban sa kanilang mga biktima. Halimbawa, maaari nilang gamitin ang A I upang simulan ang mga phishing attack kung saan ang A I ay lumilikha ng mas maraming nakakapagkumbensidong mga mensahe o mga website na magmumukhang lehitimo sa isang click lamang. Madali na ring mananakaw ang mga sensitibong impormasyon at personal na datos na maaaring gamitin ng masasamang tao sa mga ilegal na transaksyon. Dagdag pa, ang A I ay posibleng maging sangkap ng mga cyber attacks na naglalayong mangharas o magsabotahe ng mga individual, organisasyon o kahit na mga bansa. Ang A I ay maaaring magbigay ng mabilis na impormasyon at makatulong sa masusing pagsusuri ng datos, nagpapalakas sa ating kakayahan sa pagsasaliksik at pagsusuri ng mga isyu ng lipunan. Subalit ang sobra-sobrang paggamit ng A I ay hadlang sa kaunlaran nating mga tao sa personal na aspeto. Ang talino ng tao ang siyang naglagay sa atin sa taas ng food chain, hindi ba? Hahayaan na lang ba natin na tayo ay bumulusok sa baba at magpakontrol sa A I at teknolohiya? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang video, mag-subscribe at i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!